Hello, good afternoon. Ari kami di subong sa Gaisano, upod sa akon nga pinakagwapa nga amiga nga si Inday Jelay, kag upod ko man si Mike, guys. Bali nanghagad gid na siya sa akon nga nga malagaw di siya kuno, hambal ya malagaw di siya sa ano sa sa apartment, hambal ya sa akon na kag hambal ko man sige sige lagaw ka di sa akon, at least makaupdanay man ta antes kami magpuli sa sa bukid kay mapuli ara siya guys. Oh, ga smile smile gid ang gwapa-gwapa ko nga miga halin sang bag-o pa ko sa Robinson, siya gid ni una ko nga nakilala nga amiga. So tanan sang nakaagi man na nga uso patuligad ang COVID. So daw kami nga mga lady guard, tanan nga mga lady guard daw nang nagka-problema tuligad. So wala kami ka duty, daw gin-quarantine kami tungod sa mga na-frisking namon nga mga promo nga ginpanghilanat. Pero siya gid ni ang ginsugo ko nga mapabakal ko sud-an. Daw siya gid bala tanan ang ginasaligan ko nga kung mga kinahanglanon ko ang bulig, siya dayon ang ginatawag ko. Kag kung kis-a nang nasubuan ko sa akon nga boarding house, sa akon nga room, kay ang iya nga room sini ato sa babaw, ako niya sa dalom. Gina-message ko lang ni siya sa Messenger, "Day, lagaw di sa akon, day, makadto ko da sa imo," daw something amo sina nga kami gid na nga duwa ang amigahay halin sang una. So ambal ko sa iya kay nag-message sa mami, "Ari na kamo di sa Bacolod," hambal ko, "Day, oo." Hambal ko, "Sige, ah, antes kami to magpuli liwat sa Kabankalan, bisan makaupdanay kag makakitaay man ta liwat." Sa ara siya o nagkuha sa sang serving spoon sa amon nga mga pagkaon kay ging serve lang sa amon ang pagkaon, wala gid dala nga serving spoon. So siya pa ang nagkuha para nga may serving spoon tanan namon nga nga food. So kung kaisa guys, kung maayo lang man nga friend sa imo, kung maayo gid kang nakita mo nga hindi hindi bala sila nga nga fake lang ka nga pagka nga pagka friend, ma-miss mo gid siya kag daw gusto mo gid nga makabanding liwat. Kag ari bisan paano, bisan wala na ko obra kag ano, na banding ko siya liwat. Kag tani ang plano ko sini is diri lang kami makaon sa ano, sa apartment, kay hambal ko wala na ko subong obra, nang gusto taman kalibrehon sa Jollibee or sa diin da nga kalan-an, gusto ta gid kalibrehon day, kaso lang uh, wala na ko sang kwarta tungod wala na ko may ginasaligan nga kinse kag twenty nga uh, kinse kag trenta nga nga sweldohon. So ang kabuhi ko subong guys, bali amo na lang gid ni, gahulat na lang gid ko kung kung may sweldo ko nga mabaton sa akon nga pagbaka-baka sa sa akon nga Facebook kag sa YouTube. Daw siling kung kaisa gani daw nakasiling na ko nga ay kaluoy sa kaugalingon ko, amo ni gali relate ko na gid subong. Nakabudlay gid man guys na wala ka na sang obra, wala ka na sang di wala ka naga-duty kay arang hindi mo ma-fix kung san-o ka naman makabaton liwat kwarta. Daw daw amo na bala nga ginapaminsar mo nga ay inang may baklon ko nga or, or may something ko nga baklon o amo ni need ko amo ni. So hindi ka na basta-basta maka ano, hindi ka na gusto basta-basta maka makabakal sang gusto mo or hindi ka na basta-basta maka-grocery kay wala ka na sang sang ginasaligan nga sweldo. Kung kapin pa sa akon subong nga nag-resign ako. So uh, ging-share ko gid na ni kay gapang-interview sa sa kabuhi ko kung kamusta naman kuno akon nga life. Ambal ko, hambal ko sa iya, uh, sad kay wala na ko obra, wala na ko kabalo kung saan naman ko makakapyot liwat kwarta. Happy kay kung gusto ko matulog, makatulog ko. So amo na lang na ang kabuhi ko subong, uh, happy. Kung gusto mo matulog, may freedom ka nga matulog. Pero sad tungod wala ka na obra, wala ka na duty. So kung saan ka na lang makakapyot kag kung saan ka na lang makagrocery. Pero amo na lang na ang ginaano ko kay Lord na siya na lang tani makapasar man sa Teachers Board exam ang akon nga subang, kay bisan paano kung bata mo gid siya mismo hindi ka mahuya mangayo sang kwarta kung ano gusto baklon mo kay ti bata mo na mismo ang may obra. Kay ako ya sa tuod lang nahuya ko ya mangayo. Kung kung pila lang ihatag sa akon amo lang na, kay tao lang man ta kisa guys nga kung kung para sa aton is uh, daw ginaano ta, daw ginapit-an ta, daw ginadalukan ta, di ba? Kung daw feeling ta nga daw ginadalukan ta, daw sakit man sa parta nga mas mangayo ta. So kung anong kabubuton kag kung ano ang ihatag batunon, pero kung wala, wala. Amo ko na kasimple nga tawo guys, kung wala sa maihatag sa akon, okay lang ko sina. Na batunon ta kung anong ara, accept ta kung ano ang ihatag ni Lord sa aton. So maging kontento ta guys. Kay ako na base-base ko gid sang una guys, nag-istoryahanay kami na di sang miga ko nga hambal sa akon niya, "Mami, believe gid ko sa imo mami kay naobserbaran ko bala sa imo mami nang kabalo ka gid magdiskarte sa imo kabuhi." Kay isang time nga wala pa ni si YouTube sa akon kabuhi, kilala ya gid ko sini, kilala gid ko ni Jilay sang ako ni subong nga friend nga upod ko, kilala ya gid ko sang kung ano ang akon nga sitwasyon, kung ano ang kabuhi ko.
As a lady guard, gamay lang ang amon nga sweldo, pero hambal ya sa akon, "Mami, bilib ko sa imo tungod kay sang time nga nagaupdanay ta, wala ta gid ka nakita nga gapanghulam ka or wala ta gid ka nakita nga nabudlayan ka magbakal sang bugas sa mga kinanglanon mo. As in, wala iya ko nakita nga gapanghulam ko." As in, oo, naghambal ko sa yes, guys, true. Miski wala pa ko sang una YouTube, wala sa may nagahatag sa akon, ang akon ginasaligan is ang sweldo ko lang. Pero uh, grabe nga support ni Lord sa akon. As in, ako naka, nakarelate gid ko sa ginhambal sa friend ko kagina nga bilib sa kuno sa kabuhi ko kay bisan sang time nga migahe kami kag isa kami ka isa kami ka landlady, isa kami ka boarding house, hindi man sila nga isa gid kami ka room guys, kay sa dalom ko siya sa babaw. Pero tungod kay nakita iya ang kabuhi ko, permi ko siya kis-a ginapalagaw sa room. Day kadto di may tinapay ko de, kaon ka, or amo na something nga kung may mga food ko ginahatag ko sa iya, ginahatag ko, gina-message ko sa sa Messenger nga day may ari ko di gali tinapay, kuha di sa akon kay hindi ko naman ni maubos. So hambal ya sa ako, nakita ko gid sa imo mami nga halin sang una, sang time nga migahay permi taga updanay sa boarding house, ang iban nga gapanglaghap na panghulam, singko otro gid na day sa mga upod ko subong sweldo pagkabuwas wala na na sila dayon kwarta. So ako ya daw ging bless lang ko ni Lord kay grabe gid, as in. Malipayon ko ya sa kabuhi ko miski wala pa na sang una, way ko pa way pa ko YouTube, wala pa ko extra income, as in ang akon ginasaligan nga salary is ang akon lang nga sa duty. Pero hambal ya sa akon, proud ko sa imo mami kay wala ta kaya nakita nga nabudlayan ka sa imo pagpangabuhi, sa pagbayad mo sa imo boarding house, updated ka magbayad, sa mga pagkaon mo daw wala ka nabudlayan. Aba ko, gani day no, sang una hindi pa uso ang YouTube, wala pa ko YouTube. Pero daw happy akon kabuhi day, daw wala ko yaga problema sang akon nga kalan-on. Either nga kung kisa gamantener lang ko asin kag tubig, pero sa bugas ya as in makapahanunot gid ko bakal, as in. Uh, sa akon nga boarding house, pila ka boarding house ang ginaagyan ko, pero kada ko sweldo, as in ginauna ko gid na boarding house ko guys, ga gabayad gid ko na dayon updated sa akon boarding house, updated gid na akon bayad kag saksi gid ni akon friend nga si Jilay nga updated ko magpayment sa akon boarding house, sa mga food ko, wala ko nabudlayan. So hambal sa akon, proud siya, proud siya sa akon. It's because nga wala daw, wala lang ko no, hambal ko, kabalo ka day, tungod hindi ko ya maarte nga tawo. Kung may kwarta ko, gina ginagamit ko sa insakto sa akon mga kinanglanon, boarding house, makapadala lang ko ya sa mga bata ko para mga kinanglanon man nila, makabakal man sila sudan.
Maka-allowance sila sa ilang uh, kada adlaw nga allowance. Hambal ko, ako ya kabalo gid ko magtipig sa akon nga sweldo nga maano ko naman daw, kumbaga ang akon nga sweldo guys ang una, as in una-una gid boarding house, balayran sa boarding house, ang akon nga bugas, allowance ko kada adlaw nga may pangbakal ko sang sud-an sa duty. Kaya ang pinaka the most gid sa akon nga importante gid guys is ang akon nga sud-an sa panyaga. Kay okay lang kuya guys nga magmantener ko sud-an morning and evening. Hambal ko okay lang na nga mag magpatis lang ko kis-a na basta dira lang sa boarding house kay kay nahuya man ko bi guys nga magkaon ko sa panyaga sa duty nga magmantener ko. Ara ga wave-wave lang sa sa akon nga video kay hambal ya, "Mami, video ka na mami para may upload ka man sa imo nga video, sa imo nga YouTube, sa imo nga Facebook." Hambal ko sa iya, "Okay lang day nga mag-video ko subong nga gakaon?" Hambal ya, yes, kay kabalo gid siya nga hambal ko sa iya, diri na lang ko subong gasalig sang akon nga income sa akon nga YouTube kag sa akon nga Facebook. So sa subong ambot kung di ko mahambal guys kung ano ang lakat sang akon nga kabuhi nga uh, subong uh, hindi ko ma-explain nga sad o happy ba ko guys kay wala na ko obra. Kay as in na na-relate ko subong nga wala na ko ga-duty, budlay gid katama na wala ka may ginabaton fifteen kag thirty. As in na-relate ko gid siya guys. Ako naagyan ko naman niligad pag resign man akon, pag stop ko man sa obra. As in nagnegosyo-negosyo pa to gani kami isda guys, pero after two months na purdoy lang to ang amon kapital tungod kay hindi man kami sagad sa negosyo nga ginatawag, hindi man kami kabalo sa negosyo nga ginatawag. So naputo lang to ang kapital hasta nga nagbalik ko duty. So daw na-relate ko nga lain gid kung may duty ka kag sa wala. Pero sa tuod lang gid siya guys, surrender na gid ko ya as a lady guard. As in surrender na gid ko, wala ko gid na-miss ang trabaho as a lady guard kay kapoy gid siya katama tindog. Wala gid ko nahidlaw guys kay kapin pa kay gaedad na ko, as in hambal na kon si Lord na lang bahala sa amon, sa mga bata ko, kapin pa kay nagaeskwela pang akon ikaduha kag ang ikatatlo ko. Uh, amo na nga nagapangabay lang gid ko sa inyo. Padayon lang nga suporta sa akon nga YouTube, padayon lang nga support sa akon nga Facebook. Nga bisan ginagmay lang guys, maka maka-income man ko bisan ginagmay lang, makasweldo ko. Kaysa subong sa tuod lang gid guys, wala ko gabinutig sa inyo, wala na ko na niya ginatagaan sang sa kabalo kamo guys sa, sa YouTube, super chat lang gid ang makapabuhi sa tao. As a sa YouTuber, miski miski ano pa dira kadamo dira sa imo viewers, kung wala may maghatag sa imo super chat, useless man japon kay tungod Hindi ka makasweldo every month kung wala super chat. So kung kis-a gapasimpalad na lang ko sang live nga live na miski wala may gahatag sa akon super chat, gina-continue ko gyapon ang pag-live ko kay gapasimpalad ko nga basi pa lang, basi pa lang may maluoy kag may makalagpat nga maghaboy sang super chat. So hambal na kon bisan paano makasweldo gid ko gyapon bisan gamay lang. Pero pero sa subong nga ari na siya dire daw wala gid sang may nagahatag. Syempre nabal-an naman sa mga tawo nga may ara na ko ano. So so daw ka questionable na gid katama nga may maghatag sa akon sang super chat. Laka gid guro sa malaka guys, guro may may makahaboy man sa isa ka bulan kaduwa tag one dollar, two dollars, three daw amo na. So si Lord na lang. Kay hambal na akon siling ko si Lord, kung gahimo ka lang sang kaayuhan, gahimo ka lang sang sang maayo, ang Ginoo di gid na magpabaya. Kay sang time na relate ko gid na, sakto gid ang akon nga friend. Sakto gid si Jilay. Inday Jilay, shout out lang da sa imo. Nakita mo ang na nakita mo ang akon nga nga kabuhi sang time nga kita pa permi updanay o otro. Wala ko ya, wala mo ko nakita. Ako bisan ako mismo makarelate ko na sa kabuhi ko nga kis-a gahambal ko nga hala mga upod ko subong sweldo pagkabuwas wala na sila kwarta. So ako daw thankful lang gid ko, blessed lang gid ko ni Lord na sang wala pa ko ga YouTube, as in daw wala man ko problema guys. Ang akon problema sang una ang sa akon lang gid to nga mga naagyan nga daw hindi basta past is past ko no, pero daw hindi makaon sa ido. So pero ang akon nga kung gasige lang gid ko ya obra, ang sa akon nga pag-obra guys, as in proud ko gid siya kay hindi ko pareho sa iban nga utang di, utang didto, utang dire. So wala ko amo sina. Wala ko ya record nga ay si naghalin ko, abe for example naghalin ko sa piyak nga Robinson, i-reshuffle kami sa piyak nga Robinson. So wala ko ya record nga ay si ano to naghalin lang di, gi-reshuffle lang to, may utang pa to sa akon. Hindi ko pareho sa iban nga mga upod ko nga kung i-reshuffle may ara naman, may handumon pa ang iban nga tao, ay naghalin na reshuffle lang to siya gali, may hulam pa to siya bala sa akon. Ako daw blessed lang gid ko gyapon ni Lord kay bisan paano hambal ko wala ko ya gapanghulam kung kay sin-o-sin-o. So ari ga kaon kami di nga gakaon, pero panay iya pamangkot sa kabuhi ko, gina-interview ya ko kung kamusta kuno ang life ko subong. Hambal ko uh, not totally happy, not to, uh, min, uh, kung kis-a subo gid. So hindi man di mo na mahambal ya nga kay nakamigo ka sang amo sini supisente ka na, wala. Kay namangkot pa gid sa sa akon kung ginadala ko kuno shopping, gina-shopping kag ginapapili kung ano gusto nga baklon. Hambal ko wala gid na natabo ya day. As in ako tuod-tuod prangka nga istorya.
Wala na natabo sa kabuhi ko nga may ano ko subong tapos gindala ko bi sa isa ka mall. Tapos pamangkuton niya ko kung ano gusto ko kay amo na iya ginpamangkot kay gina sa akon mo kung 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 bala kuno ginadala ko sa mall kag gina gina-shopping, ginapamangkot kung ano ang baklon nga gamit, mga gamit ginapamaklan, hambal ko wala. Wala na siya ya par sa iban ginabaklan mga alahas, mga ano kung ano-ano. Ako ya lain naman ang kabuhi ko guys, pero thankful lang ko gyapon sa Ginoo. Wala ko ya kabalo kung ano mga mga palaabuton pa nga mga plano ni Lord sa akon, pero ang ako na lang maningkamot na lang jud ko sa ako ang YouTube, sa ako ang Facebook. Kay wala man ko kabalo kung ano ang ang mga palaabuton ko nga mga palabuton ko sa akong kabuhi guys, kay wala man gud ko'y ano, si si Lord lang na ang nakahibalo kung ano ang palaabuton ko sa ulihi. So ang akoa na lang na maningkamot na lang jud ko para sa maka-income maka-income ko sa akon nga YouTube, sa akon nga Facebook. Mao na lang gid na ako ang himuon subong sa akon nga kabuhi nga magtudo na lang gid ko effort, magtudo na lang gid ko upload sa mga video na bisan paano, bisan nag-decide ko nga ma-resign ko sa obra, bisan paano na ako'y ginagmay nga mabaton sa akoang YouTube ug sa akoang sa akoang Facebook. Thank you kaayo sa akoang amiga nga si Jelay nga nag nga nga nag nagpakigkita na bisan gilibre ra mi ni Mike og kanang si Mike ang nagbayad sa aning pagkaon namo guys, pero mao ra na akong ingon niya, thank you kay bisan paano nag-meet mi sa akoang friend liwat kag ikaw ang nagbayad kay wala naman jud ko ma wala naman jud ko'y kwarta guys nga ibayad, wala naman ko'y kwarta nga kanang ilagaw-lagaw pa sa gawas kay bisag ganig kanang wala nay unsa dira na, na gusto nako mapalit na wala nay kape, walay unsa dira, walay grocery. So dili naman ko ka-decide ron nga mag ako mag-grocery kay wala naman jud ko'y kwarta, wala na ko'y ginabaton. So kanang og wala ti wala, mao na nga sa sud-an og kanang wala mi sud-an, mangayo gid ko niya og kanang ipalit og sud-an kay dili man mi makakaon og kanang dili siya mohatag og dili siya mopalit kay lahi man to sa una guys nga ang kanang paggasto namo sa amoang mga kinahanglanon sa sulod balay o magkaon mi sa gawas, mag unsay paliton diri sa sulod sa apartment, naa pa man ko'y obra, wala ko sigig pangayo niya. Ug naa ko'y kwarta, ako ra sigig bayad, ako ra sigig palit. Karon kay wala naman ko, nag-resign naman ko, wala naman gid ko'y ihatag, wala na ko'y ipalit. So no choice na jud siya nga siya na gid ang magbayad kung unsa diri ang wala sa amoa sa sulod sa apartment. Sa una gud kay Kanang naa pa ko'y obra, naa pa ko'y ginabaton kinse og trenta kay sa ako sa sweldo namo sa una og laban mi overtime og laban mi og kanang wala ra mi absent. So maka eight thousand pa ko sa una sa salary nako sa akoang duty na karon asa man ko mokuha og kanang sa una sa duty guys makabaton pa ko og fifteen thousand a month, sixteen. Karon guys bisag piso wa na gyud taon ko guys og dili ko maningkamot sa akoang YouTube ug kanang akoang Facebook. So luoy ako ra jud na murag nakabatyag pud biya ko kaluoy sa akoang kaugalingon, pero no choice kay nag-resign ako. So si Lord na lang bahala kung unsa iyang plano sa akoang kabuhi ug sa among mga ba sa akoang mga kabataan. Thank you kaayo guys. Thank you sa inyong pagsuporta, sa inyong paglantaw sa akoang YouTube. Paki ano na lang guys, paki-subscribe, like and subscribe sa akoang YouTube channel kag paki-follow pud guys akoang Facebook account Inday Sally Vlog. Thank you kaayo. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all guys. Thank you, thank you. Na inom ra ko og Coke guys, na mauna siya pero dili jud ingon nga dili ko happy guys kay tagsa-tagsa tang mga tao guys nang dili ta ingon nga totally na gid ta nga nga happy kay naa man gud mga individual nga mga ano. Thank you for watching. God bless. Thank you sa inyong lahat. God bless po.